Magdidilig na naman tayo mga kamigs. Ito na ako, naghakot na ako ng tubig. Yan. Kasi ganito yun ang pag didilig ko mga kamigs. Dito tayo sa dalawa. Ganito ang pagdidilig ko mga kamigs. Ito mga kamigs, isusubo ko yung ganito. Yan. Walang matatapon na tubig. Yan. Dito ako kumukuha ng tubig mga kamigs sa aming poso. Ito. Yan. Itong mga poso mga kamigs ay dito kami kumukuha dati ng panginom ng tubig. Nang dumami na po yung mga bahay dito, eh, halos dikit-dikit na po yung mga septic tank. Hindi na kami uminom dito. Mga thirty years na ito mga kamigs. Kaya hanggang dito na lang mga kamigs. Ingat. God bless. Mabuhay.